Ang I C I ay bukas naman kung may maibibigay sa kanilang ebidensya at, at impormasyon si dating Senador Antonio Trillanes. Kasama natin sa balita live si Radyoman Chill Emprido. Chill.
R M N Live Report.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, bukas nga itong Independent Commission for Infrastructure o I C I kung may maibabahaging impormasyon at ebidensya si dating Senator Antonio Trillanes. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka, tulad ng paghikayat nila sa lahat, ay bukas ang komisyon sa makapagbibigay ng impormasyon basta't credible at may legal basis. Pero pagtitiyak ni Hosaka, laging mag-iingat ang I C I sa pag-assess sa mga matatanggap na ebidensya.
Kung may information na kailangan makuha from uh, the senator, titingnan namin. But gaya nga ng sinabi ko, wala naman nagpipigil kanino man, sino man Pilipino na mag-file ng complaint kung meron silang ebidensya in the office of the Ombudsman. No? Uh, karapatan ng bawat tao yan. No? As long as there's enough evidence, the I C I will not prevent anyone from filing these complaints against them dahil karapatan nila to. Yun nga yung sinasabi namin dito. It is not only the duty of the I C I to file these complaints, but at the same time, all Filipinos, hindi naman sila pinagbabawal. Kaya kung merong ebidensya, meron silang talagang malakas na ebidensya to hold anyone uh, responsible for any corruption, then go ahead. They can. The I C I will not prevent them. Like we encourage everyone, if they have any information to share with us, as long as it's credible, it's, it has basis, it has legal basis, then, then we will welcome that. But we will always be careful in assessing these evidence and these statements and these affidavits or even testimonies by people who will be going to the I C I.
Ang sagot na ito ni Hosaka ay kasunod na rin ng pagsasampa ng patong-patong na kaso ni Trillanes sa Ombudsman laban kina former President Rodrigo Duterte, Senator Bong Go, maging ang ama at kapatid nito. Ito'y may kaugnayan pa rin sa halos seven billion pesos na infrastructure project na iginawad sa L T G at, uh, C L T G at Alfrego Builders na pagmamayari ng ama at kapatid ni Senator Go na nag-ooperate noong pang nakaraang administrasyon. Samantala, Radyoman Sander, Radyoman Aljo, inaasahan naman ngayong araw ang pagdalo ni D T I Secretary Cristina Roque sa tanggapan ng I C I para sa nagpapatuloy na investigasyon sa maanumalyang flood control project. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.
Thank you, Chill Emprido.